Naandito po tayo ngayong hapon sa uh, compost. So mag uh, tatapon po tayo ngayon ng uh, basura. Tapos kukuha rin ako ng uh, lupa. So sinabay ko na po. Yan. So yung ano dito. Yan. Tapos yung mga ano, yung mga matitigas, yung mga sanga, yung mga uh, dahon ng ano, ang uh, puno sa dahon ng ano. Ayan o. Ayan. Nang uh, kinuha natin ano kahapon, yung kinuha po nating mga talong. Ayan. Mahirap po kasi ano, matagal pong mabulok yan. Kaya hindi ko po yan uh, hinahalo sa compost. Nandun po yung compost. Mamaya punta po tayo dun. Tapon ko lamang po ito saglit. So naandito po yung ah, compost. Ayan o. Yung ating uh, ginagamit po na lupa doon po sa garden. So dito po tayo kumukuha. So pagkatapos ko po ng uh, trabaho, diretso po ako dito para manguha po ng ano, para kumuha po ng uh, compost, tapos magtapon na rin po ng ating uh, basura sa garden. Yan, so free compost. So magsawa lang po tayo kung gaano po karami yung kukunin natin. Ayan. So nung mga nakaraang vlog ko, pinakita ko na po to. So dati, ito lang po to siya. Ito lang. Wala pa po yung mga naando na nakatambak. Ngayon marami na masyado yung compost dito, kaya maganda nang mag-garden, maganda nang kumukuha. Yun nga lang, mahirap lang maglagay sa raised bed at saka magpuno. So ngayon, kukuha lang po ako ng compost ng lupa. Ayan o. Ang ganda oh. So para po dun sa atin tong ginagawang bagong uh, bagong raised bed po. Yan. Ito yung ating nilagyan. Yan. So kapiraso lang, konti lang kasi ito pa lang yung bakanting grow bag. Tapos yung mga kids, dadaanan ko po sa school. So ngayon, bibilisan ko lang po muna ng uh, kumuha ng uh, lupa mga kagulay. Ayun na po mga kagulay, yun po ang ating nakuwang uh, compost soil. So uh, anim na grow bag lamang po. Kasi hindi po natin pwedeng ma-fold yung upuan dahil yung mga kids uh, susundin ko po sa school. So ngayon, punta po muna ako sa school para uh, daanan po yung mga bata. Tapos diretso po tayo sa garden. Ayan.
Nasa school na po ako ngayon, pero maaga pa naman po ng uh, kaunti kaya wala pa yung mga kids. Are you good?
Yeah. Yes.
Are we good? Okay. You have fun today?
I'm filming!
You have fun. Watch out, there's a shovel there, eh?
Oh yeah.
Yeah, watch out.
Right here.
Yeah, we're going now.
And also on Papa, we had an Earth Rangers um assembly.
Oh yeah, when is it?
And and we can um today.
Oh, today?
Yeah. And we're and I'm pretty sure we're doing the berry thing again.
What about Marco? Did you have fun today?
Yeah.
Cool, cool, cool. Come on, let's go.
So so we're allowed to do this?
Which one?
Vlog in the car?
Yeah, we can do it. Why, you wanna hold the camera?
Yes.
Working now?
Mm-hmm.
Okay.
There. We're vlogging.
Who's vlogging now?
Marco. Yeah.
Marco's vlogger.
This is what it looks like on our way home.
Yeah.
Mario, don't film the other people.
We're gonna turn right here. It's okay.
Um, are you going just going to like blur their faces?
Ah, it's fine, yeah.
Here's the church.
Yeah, set up the cross, don't forget. Do you see the compost at the back? Okay, let's see class dojo.
Oh, ow.
Oh, heavy.
La la la. Mm, mm, mm.
Hi, vlog.
I'm zooming in.
You're zooming me?
<laughs>
It's heavy, I guess. It's full. It's super full. Oh my God. Whoa. Medyo ginabi po tayo ngayon sa ating uh, garden. So ngayong uh, hapon po, pagka galing ko po sa trabaho, yun, naghakot po tayo ng lupa. Tapos nag linis po tayo ng garden. So hindi na po ako nag-vlog kasi uh, minamadali ko pong uh, matapos. So ngayon nga po medyo gabi na, kaya yun, yung iba tinabunan ko na lang, yung mga hindi ko po na harvest. Pero yung iba na harvest ko na po. So ito po ngayon yung ating uh, garden. Uh, silipin lamang po natin uh, saglit kung ano po yung uh, itsura na.
Ayan po mga kagulay, so yung mga upo natin dyan, nakuha ko na yung iba. Tapos ayun, pinabigay na po natin. Pati yung ating mga talong. Ayan, yung kahapon po na frost dyan, I mean uh, kagabi. Yan, lusaw po lahat. Kahapon ito, di ba kulay green pa yung ating uh, pinagkunan ng ano, pinagkunan po ng sili. Ngayon, ayan. So lahat na po ng talong dito, frost. Malakas po kasi yung uh, frost kagabi. Yan, hindi nga lang po gaanong kita dahil uh, madilim na yung bintang side dito. Ipakita ko lang din po yung ano, ipakita ko po yung ating uh, nakuwang uh, lupa kanina. So bali ito lang siya hanggang uh, dito. So anim na sako po yan, anim na grow bag. So apat po dyan, tapos dalawa po doon. Ito kasi galing po sa ating garden. So ayan, yan lamang po yung laman. So ito oh, frost na frost po siya. Patay po talaga yung mga, ayan, malakas po kasi yung frost. So linis na lamang po tayo ngayon ng linis. Kaya ngayon, uh, minamadali ko po siyang gawin para matapos ko. Ayan. Andito malinis na. Malinis na. Malinis na. So ayan mga kagulay, medyo malinis na yung ating ampalaya. Okay na, malinis na. Yan, tinabunan ko muna kasi uh, maraming bungang uh, long green po na eggplants. So ayan muna yung ating garden. Yan. Unti-unti na pong uh, nalilinis. So bukas na lang po ako magbibigay ng uh, update. Kasi po uh, gabi na, tapos uh, lumalamig na and uh, pagod na rin po ako. So yan lamang po muna ngayon yung ating uh, update po sa ating uh, garden. So bukas po mag-ikot po tayo simula po sa harap hanggang uh, dito po sa likod. Saka tingnan po natin yung ating uh, garden po bukas. So mga kagulay, hanggang sa muli po. Yan naman po muna ngayong araw kasi magpapahinga na po muna ako. Uh, maraming salamat po sa pagsama sa akin ngayong hapon. Uh, magandang gabi po and uh, God bless po at uh, maraming uh, salamat po.